Si Ferdinand Bongbong Marcos Junior patuloy na ipaglalaban ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea ayon yan sa Malacanang. Narito ang mga detalye ni Bombo Annalise Soberano.
Tiniyak ng Palasyo ng Malacanang ang patuloy at masigasig na pakikipaglaban ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa karapatan ng Pilipinas sa teritoryo at maritime rights nito sa West Philippine Sea. Pahayag ito ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro kasunod ng claim ng China na inokupahan na nito ang Sandy Cay, bagay na itinanggi ng Malacanang. Ayon kay Castro, mismo ang National Security Council ang nagsabing walang katotohanan ang naturang ulat. Binanggit rin nito na ang ginawang Interagency Maritime Operation noong linggo sa Sandy Cay one, Sandy Cay two at Sandy Cay three. Giit ni Castro, tuloy-tuloy ang pagprotekta sa lahat ng karapatan ng Pilipinas na naaayon sa international law, pero may paniniguro ito na ma- ay para ito sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Pakinggan natin ang pahayag ni Undersecretary Claire Castro.
Uh, asahan po natin ang wala pong alinlangan dedikasyon ng Pangulong Marcos na ipaglaban ang ating karapatan sa ating teritoryo, sa ating maritime rights, lalo-lalo na po dito sa West Philippine Sea. At uh, wala pong, uh, tuloy-tuloy pa rin po ang pagprotekta sa lahat, sa lahat ng karapatan ng bansa na naaayon sa international law, pero may paniniguro na ito ay para sa peace and stability.
Samantala, itinaas ng mga tropa ng pamahalaan ang bandila ng Pilipinas sa Sandy Cay nang magsagawa ang mga ito ng Interagency Maritime Operation noong linggo. Ayon kay A F P Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad na ang nasabing operasyon ay pagpapatibay sa soberenya ng Pilipinas sa mga case na nasa loob ng labindalawang nautical miles sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Sinabi pa ni Trinidad, ang pagtaas ng bandila ng Pilipinas ay patunay na walang katotohanan ang naging pahayag ng China Coast Guard na nasakop na nila ang Pag-asa K two. Siniguro naman ng Armed Forces of the Philippines, mananatili silang committed na panatilihin ang soberenya ng bansa, protektahan ang maritime domain at igiit ang ating karapatan na naaayon sa international laws. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!